Ayan yung mga pabahay dito, guys. Ayan. May pintuan na siya. Ayan. Ito naman yung sa amin. Block 54. Ayan siya. Pero pwede itong palitan yung ano, yung kanyang ang tawag dito.
Amo sa amon to. Gabakal ito amon andi.
Ayan.
Kisame.
Ayan. Wala lang siyang, ayan, may lababo na rin. Maliit na lababo. Ayan yung lababo niya.
Sa CR. Ay, abi niya.
Ayan. CR? Saan CR niya?
Ay, sir.
Ayan, dito naman yung kanyang CR. Pasukin natin yung CR niya, guys. Mainit na. Saan CR? Ay, ito. Pero kailangan, ba't mataas? Ito CR niya. Ay, saan yung susi ng CR? Aray ko. Hindi yata niya susi to.
Buksan ko kanina.
Ayun. Ayan yung kanyang CR, guys. Ah, ganyan lang siya. Oh. Ayan. So, kailangan mo. Tapos, mayroon siyang ano dito, ganyan. Pwede palagyan ng pader to. Para, aray ko. Ups! Dikit-dikit lang siya.
Lakan na lang siguro, no?
Ha?
Lakan lamang yun. Tapos na.
Oo. Ayan. Malaki rin siya. Pwede rin pala ito lagyan division, no?
Oo.
Ito lang, oh.
Oo, pwede.
Diyan ka butang karton, bawa kung diyan ay.
Ha?
Tangan.